Yo, what's up mga kasir to this video guys, ayan, kukuha ko ng kawayan mga lodi. Kaya lang meron akong problema mga guys, dahil yung bago kong itak na nabili guys ay merong lamat mga lodi, kaya naputol siya mga lodi. Kaya no choice tayo kundi gamitin natin yung maliit natin at luma nating itak mga lodi. So syempre bago ko siya gamitin mga lodi, kailangan natin siyang patalimin at hasain mga lodi, para syempre kapag kumuha tayo ng kawayan mga lodi, mabilis natin makukuha yung kawayan. So ayan na nga, mga bandang four thirty p m na ng hapon yan mga lodi. Umakyat ako dun sa may taas namin, sa may village namin. So titingnan ko kung meron ba ako makukuhang kawayan dun sa likod ng Green Hills mga lodi. So yan o, yung papasok na yan guys, yung dati kong pinagpapaliparan, yung Green Hills mga lodi. So ayan na nga, mga bandang hapon na talaga yan at medyo pagabi na siya mga lodi. So dun sa may dulong yung kung mapapansin nyo guys, dun ako nagpapalipad dati. So ngayon eh meron na nga nagmamay-ari talaga yan at medyo bawal na rin kami magpalipad dyan dahil syempre ginagawan siya ng bagong subdivision mga lodi. So ayan na nga guys. So, syempre naglalakad-lakad ako dyan at wala talaga ako makitang makuhanan ng kawayan mga lodi. So pero napakaganda ng location na yan dito sa probinsya namin mga lodi. So ayan, kung makikita nyo mga lodi, so napakalawak talaga, talagang green na green. So kung sa akin lang talaga yan, so napakasarap magpalipad dyan mga lodi. So naisip ko na nga lang guys, dahil medyo paggabi na siya, bukas na lang kukuha ng kawayan mga lodi. So umuwi na lang ako kasi wala akong mahanap na kawayan na pwedeng makuhanan ng madali mga lodi. So kinabukasan guys, so yan na nga, nung kinabukasan kasama ko na si Loki, yung aking bagong aso mga lodi. So yan, yan yung aking bagong aso mga lodi. So sinama ko siya para meron akong kasama sa pagkuha ng kawayan dito sa may sa amin. So malapit lang siya at meron ako nakitang kawayan guys.
Loki, Loki, Loki. Ayan, tara, tara. Tayo. So ito guys, oh. So, ay meron siyang ano, oh. Pwede itong anuhin. So pwede guys, oh. So pwede tayo ditong kumuha. So ito, okay ito ha. So yan oh, medyo hahanap lang tayo ng medyo maganda-ganda. So dito, laki.
So ayan nga mga lodi, so dalawang kawayan yan na magkabilaan mga lodi.
Kawayan guys, oh.
So napakalaking kuhanan ng kawayan yan dito sa may sa amin mga lodi. So ayan na nga, so naghahanap ako ng medyo madali-daling kuhanin siya mga lodi. So mahirap talaga kumuha ng kawayan mga lodi. So saludo ako sa mga kumukuha ng kawayan guys. So napakaraming tinik kasi niyan mga lodi at napakadelikado kung hindi ka mag-iingat sa pagkuha ng kawayan. So meron din akong nakitang kawayan na medyo bungad lang, kaya yun lang yung kinuha ko guys. Kasi kung medyo yung pinakasiksik dun sa kawayan, medyo mahirap kunin siya kasi uh, napakaraming tinik mga lodi. So yan lang yung kinuha ko guys kasi uh, patutuyuin ko, patutuyuin ko pa naman yan. At uh, ayan, so habang hinihila ko nga yan guys, may nangyari dyan guys sa uh, hinihila kong kawayan. So yun, habang hinihila ko yung ano, yung kawayan mga lodi, so dumating din sila, no, Kabady Ray T V at si Aaron, yung anak ko mga lodi. So yung mga oras na yan guys, ayan. So habang uh, hinihila ko yung kawayan na yan mga lodi, dumating sila Kabady Ray T V at si Aaron, yung anak ko mga lodi. So noong mga oras na yan guys, may nangyaring kakaiba mga lodi, kasi habang hinihila ko yung kawayan na yan guys, meron akong narinig na kala ko yung huni ng ahas mga lodi. So hinanap ko kung ano yung huni na yun mga lodi. Kala ko huni ng ahas, kaya sabi ko medyo delikado kasi sa ganitong uh, malawak at uh, maraming kawayan guys, merong ahas yan. So ingat-ingat lang din tayo guys. So nung hinanap ko siya, yung tumutunog na yon na parang huni mga lodi, so napansin ko, akala ko ahas mga lodi, kaya hinanap ko siya ng hinanap. Kaya nung napansin ko, ayan, nung nakita ko, ibon pala mga lodi. So nahulog yung ibon galing sa taas guys nung hinihila ko yung kawayan mga lodi. So nakita namin ni Kabady Ray T V. So andun sa may taas yun, oh, nakita nga namin yan, oh, at nahulog yung ibon.
So yun.
Nga guys yung kanyang pugad mga lodi. So natamaan ko pala nung paghila ko ng kawayan, kaya nahulog yung ibon, yung inakay mga lodi. So isa lang yung nailigtas namin guys, kasi yung isa uh, namatay siya mga lodi. So dalawa yan, so yung isa lang yung nabuhay mga lodi. Kaya yung isa niyan ibabalik namin sa pugad kasi kawawa naman. So ayan yun mga lodi, yung ibon, no. Ang tawag pala sa amin yan is pago. Pago ang tawag sa amin yan mga lodi. Yun yung parang ano, ibon na magalaw yung buntot niya at may kulay puti yung mga, at may kulay puti yung mga gilid niya. So ayan, binalik nga namin sa pugad at dahan-dahan namin siyang uh, inangat pataas para syempre uh, makabalik na yung inakay dun sa pugad.
Hindi siya pago. Pago pala yan. Ay, ay.
So napakalit lang din yung pugad niya. So saktong-sakto lang din yung dalawang inakay niya. So yung isang inakay niyan hindi namin nailigtas mga lodi. Ayan nga, nung naibalik na namin yung inakay, so tuloy na kami sa pagkuha nitong kawayan na to mga lodi. So ito nga palang kawayan na to mga lodi, gagamitin natin yan sa mga bagong saranggola na gagawin natin mga lodi. So patutuyuin natin siya ng mga two weeks mga lodi. So yung pinakadulo niyan, yung kinukuha ko yung pinakadulo niyan, so gagamitin natin yan sa paghulma ng uh, mga bagong design ng saranggola mga lodi. So mainam kasi kapag medyo sariwa pa yung kawayan mga lodi para hindi siya mabali kapag uh, hinulma natin siya sa gagawin nating bagong design na saranggola mga lodi. So yan nga pala, kasama natin si Lucky, yung aking um, alagang aso, yung bagong-bagong aso namin mga lodi. So bali apat na nga pala yung aso ko.
Ano?
So si Nesiko, si Camaro, si Mikasa at si Lucky. So apat na yan mga lodi, dalawang lalaki at dalawang babae yung aking aso mga lodi. So ayan na nga, so halos medyo matatapos na ako at nakuha na namin yung pinakahaba ng kawayan mga lodi. So pinutol ko yan sa tatlo mga lodi para masukat natin kung ilan ba yung mga kailangan natin. So yan, yung pinuputol ko yung pinakadulo mga lodi, yan yung gagawin nating uh, mga pang sa bagong saranggola na gagawin natin mga lodi. At ito naman, yung puputulin natin is para sa pakpak at syempre yung para sa katawan at syempre yung para sa sumba mga lodi. So ayan na nga, kasama natin si Kabady Ray T V dyan. At syempre umalis ka muna dyan Lucky at baka matamaan ka dyan. So syempre, ayan, oh, puputulin natin to. So maganda yan yung kawayan ng mga lodi. Kahit ganyan yan, sariwang sariwa, legit na kawayan talaga yan kasi uh, meron siyang tinik mga lodi at napakatibay kapag yan ay medyo natuyo na mga lodi. So yan na nga guys, so natapos na at uh, nakuha ko na yung kawayan na gusto namin mga lodi. So isa lang yung kinuha ko mga guys, so para lang naman to sa gagawin nating saranggola. At syempre sa mga susunod, uh, order na rin ako ng kawayan kasi medyo mahirap talaga kumuha ng kawayan mga lodi. So saludo ako doon. At ito si Loki mga lodi, oh, yun oh. At syempre yung ibon, ayan, nasa taas na mga lodi. At uh, sayang nga lang yung isa guys na um, medyo namatay yung isa at uh, at least naibalik natin yung isang inakay nun mga lodi. So yun oh. At uh, yun, pauwi na kami nila Kabady Ray T V at ni Aaron. So syempre kasama namin si Loki mga lodi. So yun, papunta na kami dun sa bahay guys. Uh, malalim at uh, medyo maraming uh, talahib na dyan guys. At sumabit si Loki. Ayan, kinuha nga ni Aaron para syempre makatalo na si Loki. So ayan nga, tuwang-tuwa yung aso namin. Ayan oh. Kasi medyo nakawala siya kasi uh, napuluputan siya ng mga baging mga lodi. So ayan na nga, ayan oh. So diretso na siya, diretso na siya talon. So pauwi na kami dun sa aming bahay mga lodi. So ayan na. At uh, dala-dala na namin yung ano, yung kawayan na kinuha na namin mga lodi. So ito na nga sa bahay guys. So yan oh. Talagang sariwang-sariwa yung nakuha namin kawayan. At ito yung mga aso namin. Ayan si Mikasa, si Camaro. At uh, syempre si Nesiko, ayan si Lucky, hawak-hawak ni Princess mga lodi. So ipapasok na namin yung mga nakuha namin kawayan. So kasama ko si Kabady Ray T V. So yan, abangan nyo guys yung mga bagong gagawin nating mga saranggola. At syempre maraming maraming salamat kung nakaabot kayo sa video na to mga lodi. So thank you so much. At huwag nyo rin kalimutan na i-follow yung aking Facebook page, yung SIR.ChardTv Vlogs. At syempre yung ating YouTube channel, yung SIR.ChardTv Vlogs.